Dito kami sa may Alonzo Street, Binondo. Ha? Alisin ko mo. Ah, dito maraming tindahan ng herbal medicine, ang mga Chinese herbal medicine. Inikot-ikot, ikot. Dito rin pala yung kay Doctor Tan. Ando, maraming tao sa loob. Kaya di na kami tumuloy. Alonzo Street. Tapos doon naman yung may Ching Tai, tindahan ng mga gamot. Ah, pila din doon. Ito lang sa gilid, oh, may mga tindang gulay. Ito si Ronaldo, nag-inom ng buko. Ano? Magkano isa?
Sampo, ang layo ng tamis.
Ang layo ng tamis. Paano malayo? O, saan ka na? Paano pagbili niyan, kuya? Paano, magkano isa? Yung brokot? One? Ba- magkano kilo? one fifty. Ay, iniwan na ako. Talaga naman. Ayan, buti naman umaraw na. Ah, buti naman umaraw na. Hindi lang ako. Ito, dito pagtapos magpareseta, pa-check up, dito bibili ng gamot. Haba rin ang pila. Oh, doon na lang. Pero lumakad, oh. Diretso. Hinahanap niya yung motor. Ayun na. O, sige na, mag, ano ka na. Teka muna.
Muna, mama.
O, yun. O.
Muna muna.
Dito kami nakaparking. Bibili muna kami. Green tea.
At saka isang